Yamaha magkano?
Hi guys, magandang hapon.
Yamaha.
Ito na nga pala yung aking makina na pinabili ko sa aking kapatid
Ah, 6 ay 18.
14 hanggang 13.5.
na panglagay sa aking bangka.
13.5.
Ayan, kung nakikita nyo naman, tinitingnan
Ay, itong ano po?
Yung Kingston, 13 mil.
niya at tinatanong niya kung magkano yung mga price ng bangka na
13.
Yung malaking piston, 94.
ito para doon sa aking ilalagay na ano, ilalagay sa aking bangka na panghanap buhay.
Pero 94 na yun, nasa dulo.
Ay, ito.
At talagang napakaganda ng makina niya na nabili.
Oo, ito 92 lang to. Yan ang latest model.
At ito nga yung makina na pinapabili ko sa kanya ay Kingston.
Parang Yamaha.
18 horsepower.
Oo. 94 ang piston.
18 horsepower siya at talagang napakalakas naman.
Yang
Kaya super ganda talaga nito. At pwede na siyang pangdayo sa
Ito yung lumang model na.
ay, ito yung luma.
pangmalayuan na ano na biyahe
Bakal yung ano.
Ito, plastic na rin ang karton.
yung ano yung bangka na ito.
Ah, plastic.
Ay, makina.
12.5.
Ito, ayan yung ilalagay ko sa aking ano bangka na bagong gawa na aking panghanap buhay.
Alin po ba mas maganda sa dalawa?
Kaya yan, tinatanong niya lahat kung magkano yung mga presyo ng ano.
Eh, siyempre yun. Laki piston, 94. Ito 92 lang to eh.
Tatagal naman ho kaya ito. Tatagal kaya ito.
Oo. Ay, hindi. Bumili nga kanina sa akin, apat eh.
Walang bawas po, madam.
Hanggang 12.8 lang.
12.8. Yan po, 12.8 yung ano, Kingston 18 horsepower.
Para meron. Kingston 18. 94 lang.
13, binigay ni madam ng 12.8. Ayan. Meron dito kaya lang maliit yung piston.
92 lang.
Dito lang. 12.5 daw.
Ayan, dahil nagustuhan na ng aking kapatid ang makina na napabili ko na Kingston na 18 horsepower. Ngayon, ayan na. At ayan na, binili na nila at nilabas na sa karton para malagyan ng langis at ng ano gasolina para pagdating sa bahay ay ititesting na lang nila para paandarin. Ayan, at bubuksan na sa plastic para makita kung gaano kaganda ang ating makina na nabili.
Ay, yung high speed po nito, magkano? High speed po, magkano yung ganyan?
At yan talaga ay tamang-tama
Mababa lang 1,000.
Ah, mababa lang 1,000.
doon sa aking bangka na malaki kasi 18 horsepower siya.
1,000 lang ang
Yan, binubulaklak na yung ano, yung kanilang tauhan. At napakaganda talaga ng makina. At kagandahan nito ay plastic na pati talaga lahat. Pati yung sa hatakan niya doon sa plastic na pati, kaya hindi na basta-basta kinakalawang.
Yan yung 18 horsepower na ano, Kingston. Ito ba, madam?
At ito na nga dito at magbabayaran na nga sila ng ng aking kapatid. At ayan na, babayaran na.
260.
At Ayan. Diba? Para makauwi na sila at napakaganda talaga ng makina na yon.
Sarili mo?
Maraming maraming salamat sa lahat ng suporta at hanggang dito na lang po.
Sa kuya ko po, kaya pinapabidyohan niya.
Thank you very much sa inyong lahat. Naway wag po kayo magsawa
Pangalan?
Ever po.
suportahan ang aking mga vlog.
Pilito.
Lobaton.
Lalo lang lalo na sa aking
Go.
Lobaton po.
pangingisda, sa aking pag-uwi.
Low Baton. Taga saan?
Subaybay nyo at maraming maraming salamat po at hanggang sa muli po sa aking mga vlog.
Orion po.
And thank you very much. Okay po. Bye bye and thank you for watching and God bless you all sa inyong lahat. Oh, ayan, at ano na, lagyan na ng langis. At hapon na rin naman, sila ay uuwi na rin pagkalagay ng langis at saka ng gasolina sa aking makina. Yan yung Kingston 18 horsepower, solid, tipid sa gasolina at malakas at pinakamabisa pa sa lahat.
Medyo malaki siya ng kaunti sa 18.
Ayan. Tingnan nyo at napakaganda. At tingnan nyo yan pag naikabit na sa aking bangka.
Bali, 12.8 po bigay sa akin.
Kung gaano siya kaganda.
Opo.
Paanda rin pa yan nila pagdating sa bahay. Okay. Maraming maraming salamat po ulit sa inyong lahat. At salamat din sa aking mga taga-subaybay sa aking mga simpleng vlog.
Maganda kasi may cover plastic na fiber tsaka sa tiyan.
Naway huwag po kayong magsawa and God bless you all sa ating lahat.
Magkano naman ako maganda?
Okay.